Hello na yung exam. Sa tingin mo, papasa ka?
Hindi po. <laughs> Kinakabahan niya po. <laughs>
Hindi mo sure. Hmm. Bali yung exam dyan, ano, online, di ba?
Kinakabahan po. Hindi po.
Hindi ba? Paano ba?
Diyan po mag-exam po.
Kala ko online. Mag... Ah, dito.
Hindi. Hindi po, sa kanila po mismo.
Sa kanila mismo. Mm.
Oo.
Di ba yun yung online tapos naka-video ka habang nag-exam ka?
Tapos na po yan.
Ah, tapos na yun.
Yun, yun po yung tinapos ko sa bahay po.
Ah, anong ano? Nakapasa ka doon?
Ah, po.
Ah, okay.
Yung dyan na lang po.
Ah, patingin, ano yung result? Kasi ako ilang, ano, ilang ulit ba ako?
Hindi po, yan lang po yan. Kailangan po po.
Sampu yata. Get certificate compile, ano?
Of completion po.
Completion.
Ah, po. Diyan na lang po, hintayin ko po yung final exam po.
Mm. Final exam.
one hundred twenty po yata yung sasagutan po dyan.
Diyan. Mm. Sige, tingnan natin kung papasa si Kuya kaTechRam.
Doon lahat.
Mag-bati uh, ka sa mga kaTechRam.
Good afternoon po mga techram.
Tapos sa mga ano, kila Ninang Precious.
Good afternoon po Ninang Precious, Tita Evangeline, and sa lahat po ng mga techram po.
Mm, si Tita Linda Ramos, sa grupo ni Tita Linda Ramos.
Hello po. Ah.
Okay, makita natin kung papasa po si Kuya sa final exam. Kung may bibigay na ni ano, Ninang Precious yung four wheels. Paano kung pinadala na ni Ninang Precious mo yung four wheels?
Iyo.
Ah. Ah, ten minutes na lang. Pwede na tayong kumonek.
Ah, po. Opo, ito, reviewin ko lang po.
Na, sige, mag-review muna. Clean Clean Air Act. Ah, okay. Usok pala yun. Tapos, Children's Safety.
Ano mga
Hmm. Okay. Anti-Distracted Driving Act. Road Speed Limit Limiter Act. Ganda. Ah, doon po yung exam. Ah. Opo. Opo. Kasi ito next.
Ah, siya po next. Dito ka na lang anak, dito ka Kasi bibidyo ko po siya dun sa... Pahiram anak ng cellphone mo.
Ah.
Ibibidyo ko po kasi siya para...
Ah, kami po pwede din mag-video.
Dito po, dito po. Opo, pwede po kayo, kaya lang, hindi kayo dapat makita po doon sa...
Ah, sige po.
Pwede po.
Mm.
Bukas pa lang ha. Ano ang dami?
Kailangan
Wala. Last name muna, last name, first name, legal name,
Kailangan po mapasa ni Kuya Luis to. Kung di mapasa ni Kuya Luis to, ay sorry.
Contact number. Lahat po, kailangan upper capital letter. Bawal po ang mura. Ano ano lang. Bawal kayo magpasulat sa ano po. Basta kung mali po, try. Huwag na lang mag-erase. Mas malaki chance na tama. Automatic po, kapag mali, ah, uh, huwag po ako sa ano po, pangyayari po ha. Okay po.
So kami dito muna sa labas.
Opo. Pwede po kayo maghintay. Pahiram mo na anak ng cellphone mo. Pipik, bibidyohan lang po siya.
Ah, pagka hindi po napasa ni Kuya Luis to, wala siyang four wheels. Kailangan,
Ah, wala po ba siyang course? Paano po pag ni-retake? Kukonsider niyo po ba?
ah, depende po kay Ninang Precious niya.
Ah, <laughs> sige po. <laughs> Kaya pala kabado-kabado. Sige anak, upo na. Pipicturean, videohan lang kita sa kabila.
Ay lang po ako umupo dito.
Kaya po, basta makikita kita sa C C T V.
Sa gitna.
Ah.
Ayan po yung C C T V para maganda.
Pag ganyan, para kita yun.
one hundred twenty.
Respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yakap mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa paladan. Maging sa tumatangis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Ang edukasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya tunay na edukasyon inilaan na Madagdagan ng karunungan, malimit tinugigil mo sa utak at patumi mo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yakap mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil mo sa utak at patumi mo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yakap mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, pag-asa sa balada.
Ah, ito, malamig po ito.
Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa
Pwede naman.
Di ba nahiya ako kasi
katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Dito ka Dito sa Pwede naman daw.
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil mo sa utak at patumi mo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yakap mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa. Iwasan ang nakakasakit na salita, yan ang lagi mong winiwika.
Nakakauwi ko.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan.
Dala.
Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa tahanan. Maging sa tumatagis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Ano yun? Alam ko yung ano sa katawan. Hmm.
Hindi sa ano yun, bago. Ano? Yung ano, kinukuha nila sa ano,
Mga nawawala sa katinuan,
kinukuha nila sa ano,
napapaamo at ika'y pinakikinggan.
yung
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan.
kung yung kumbaga may may snail na ano, patay, kaya bumabalik.
Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan.
Umiinom nila ng mga shell.
Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan.
May sakit din siya eh.
Malimit tinugigil mo
Sino?
Yan.
sa utak dapat tumimo.
Bakit?
Dahil sa
Pagmamahal sa
Ganyan.
ganyan, yung mga kukonti lang yung natatae.
kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Ah, bakit hindi, hindi kumakain?
Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa. Iwasan ang nakakasakit na salita, yan ang lagi mong winiwika.
Hmm? Sandali lang.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa tahanan. Maging sa tumatagis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan.
Malimit tinugigil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Kapag mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan, hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya tunay na edukasyon inilaan, na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil
Uh, ma-check na niya.
mo, pagmamahal sa kapwa-tao,
Tiga to.
Yung cameraman natin, di mo alam kung... Ah, bigyan mo na ba?
Nakabahan po ako. Yeah. Naiyak po ako sa sagot ko tayo.
Tapos na daw, ma'am.
Kinakabahan ka?
Minapagpalit po kasi kong number. Eh, nakakahiya po yung sagot ko po.
Sige po, tingnan natin. Papaulit ko na lang po sir.
I-check na po niya. Ah, doon ka na maupo.
Labas na po ako tayo. Nakakabahan po ako.
Hmm, sige. Alamin ho natin kung nakapasa po si Kuya.
Pwede na po?
Ito, nagbibilang na lang po ng score. Dito ka, Kuya.
Yo!
Yo. Ito na.
Yo!
Moment of the truth.
Mamanggang ano po yan? Ilan po?
one twenty points po.
one twenty?
Kailangan po eighty percent.
Naka twenty ko.
Eh, one twenty, one twenty po.
Opo. Kailangan eighty percent po ng one twenty, which is one ninety-six po.
Ah, okay. So,
So, yun po yung kailangan score niya.
ninety-six.
Above. ninety-six above.
Kala ko mga seventy lang kailangan.
um, pero binibilang na po yung ano. Ano po ba, mas marami po ba yung mali sa tama o surprise o? Ito yung binibilang. Parang hindi aabot ah. Yung reaction ni ma'am.
Ano po? Ah, umabot naman, sir.
Eto na. Paano pong umabot? Wait lang.
twenty-three po yung mali.
twenty-three yung mali. One.
ninety-seven po.
<laughs> ninety-seven po ay itong isa.
Oh, galing ah.
Umabot, sir, talaga lang.
Isa lang. Isa lang po na.
Opo, plus.
Pero yung iba po kasi dyan, ano po eh, palit-palit, nagpalit lang po ng number.
Opo, eh kung hindi mo po napagpalit, mas mataas po yung score.
Kunyari po yung number sixty po. Nalagay ko po yung sagot ko ng sixty po, yung sixty po sa sixty.
Ah.
Tama naman, sixty lang po mali nyo, sixty lang po yung tama.
Oo po, yun nga po eh. Nakalagay po sa ano po, run and hide po. <laughs>
Ayun po, sakto naman sir, pumasa.
Pasado po.
Apo, pasado po, congratulations.
Ah, congratulations, kuya. Congratulations. Pwede na mo.
One take lang po yan.
Ah, Ninang Precious. One take lang, ah, Ninang.
<laughs>
Talagang kailangan niya nang ipadala yung ano daw. Yung four wheels.
Ayan, pinaghandaan, pinaghandaan. Maintay na lang po si sir, all the way na
Ah, kuya, itong ano, pipirmahan mo.
Pipirma na lang po.
Uy!
Ito na yung pipirmahan.
Uy!
Galing, galing. O, kailangan mong pirmahan to.
Anak, ito daw, mga paperwork lang natin. Tapos pa-ready anak nung ginawa natin portal.
Hmm. Pasado!
Pasado, yay!
Ay, yung portal po.
Sabi ko nga sa kanya, napas, napasa ko yung sa akin.
Kaso, one point.
Yung one point.
Pa- one point lang para pa makapasa.
Hindi, ninety-six po, ninety-seven siya, plus one point.
Plus one point sa ano, sa average, plus one point.
Ah, plus one point nine. Ah,
Oo.
Oo,
okay.
So nakikita niyo sir.
galing.
Ano lang ako.
Uh, ninety-seven pala.
Nakakaya naman yung ninety-seven.
Kung, kung hindi pa siya nalito nung isa, alam niya na mali kasi yung isa, ay yung
Opo, nadagdagan pa po.
ninety-eight na, ninety-eight sana.
dalawa. Oo.
Kung hindi nagkamali, no?
Mali siya ng lagay.
Uy, may tao.
Sorry. Pasok po.
Ay, ma.
Yan, nawawala yung mata. Pero normal lang na smile. Okay, konti lang. Okay. One, two, yan, okay na. Nawawala yung mata eh. Gusto makabalis
<laughs> Eh, ganun po talaga, sir.
Okay na.
Mawawala ko talagang mata niyan pagka ngumiti. No?
Akala ko na
Kaya chinito yan eh.
Ano yung
Ito yung sa ano, online class.
Okay na, kaTechRam. Ito dapat ang ano, babasahin natin to. Anong nakasulat dyan?
Ito.
Ito na, Certificate of Completion, Theoretical Driving Course. No? Tapos, ito,
Yan po yung sa online.
Certification of Completion din. Tapos, kailan na ano? Kailan pupunta sa ano kuya? Sa... Di ba kung, kung saan ako nag-ano na Kuya August?
Hmm.
Kailan ang ano to?
Tanong ko po ulit sila mamaya.
Hmm?
Tanong ko po sila mamaya.
Hmm. Yun lang din natin nalin, na, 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 nalinaw.
Siya.
Isa na.
Abangan nyo na lang ako kaTechRam yung ano talaga, yung final. Ito, yun talaga yung pinaka-final yung ginawa ko po doon sa... Sa inyo Kuya August?
Sa Baliwag.
Sa Baliwag, ano yan?
L T O.
L T O. So yun. Bigyan po namin kayo update kaTechRam. Kay Ninang Precious, kay Tita Evangeline, kay Tita Linda Ramos, sa lahat po na nag- nagmamahal kay Kuya. Ah, lahat ng concern, maraming salamat po. Um, abangan niyo po yung ano, yung pag-drive po ni Kuya ng four wheels na bigay po ni Ninang Precious. Palakpakan naman si Ninang Precious.
Very good.
Ah, kasi nung nag-uusap kami ni, ni Ninang Precious, ah, matagal na nung ano pa no, nung pinupuntahan namin si Kuya. Nandun lang sa ano, nandun lang sa Manila yung hindi ko naman ginagamit yung sasakyan. Pagka ano, padala ko kay Kuya, sabi niya. Balik ka, Techram.
Pulahin po tayo natin, Diyos.
Ingat po kayo lagi.
Ingat po kayo lagi.
Mahal po
Mahal po
Mahal po namin kayo.
namin.
namin kayo. Love you po, Mama Chup Chup.
Thank you po.
Abangan po natin yung ano, pag-drive po ni Kuya sa ano, sports car ni Ninang Precious. Ninang Precious, thank you sa love and support.
Thank you po.
Bye.
Thank you po.
Okay na.
Na nagnanais na lumigaya.